Kakainin na ni mama ko yung tinapay. Hindi, akin na yan. Kukunin ko yung mga tinapay mo. Kasi nagugutom ako. Hindi mo ako pinantirang sopas. Kakainin na ni Lucas to kasi ayaw niya mamigay sa'yo. Nga ka muna. Nga ka muna. Eto, susubo ko na sa kanya. Aro, akin na yan. Ayaw niya naman. Oh, nagsusuka siya. Hindi pwede. Binili ko kay Lucas to. Dapat siya yung kakain, hindi ikaw. Hindi kita anak. Oh. Aro, akin na yan. Lahat yan sa akin na. Huwag mo siya papakainin. Ayaw naman niyang kumain. Nagsopas naman din siya. Huwag mong bibigay sa kanya yung cellphone kasi ayaw niya nang kumain. O sige, sa'yo na lang cellphone ni Lucas. Okay na lang. Tingnan mo, oh, nagpapanggap lang siya. Hindi naman siya mabait. Oh. Kunyari, inubos niya yung sopas niya. Gusto niya lang kunin yung cellphone mo. <laughs> Ito. Tingnan mo naman siya. Ganyan siya kabad. Kain ka na. Susubuan ko siya kasi binili ko siya maraming pagkain. Ayun na. Maubo na siya. Bye-bye, Alphonse. So, yun na yung pagkain ni Lucas. Ito. Nana. Ayan.